Hello guys, good morning for today's vlog. Andito pala ako sa apat kong kambing. Ayan, at titimbangin ko yung dalawa, itong puti at saka yung isang native na yun, yung brown. Kasi bibilhin na sila ng pulis, aalagaan daw. Ayan, kaya mayroon na rin akong dalang timbangan dito. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ka-zero-zero na siya guys. Okay, timbangin natin. Ayan na guys, at ayan siya oh. 19 kilos, 19. Ayan guys, ito ang timbang niya ay 19 kilos din, 19. Okay. Siya. Ayan guys, tapos ko nang timbangin yung dalawa nating kambing. Ito, halos pares lang sila, 19 din, 19 kilos. Tsaka yung brown na yan, yung brown, yung buntis, 19 kilos din. Ayan oh guys, malalago na yung ipil-ipil dito sa kabila kong pastulan. Malapit na uling i-harvest yan, mga ipil-ipil na yan. Ipapakain natin sa ating mga alagang kambing. Yan yung bibenta natin. Tsaka yan. Ayan, pares lang sila ng timbang. Yan yung dalawa nating native na manok guys. Oh, tataba na nila. Malapit na sigurong umitlog yung inahin. Yan yung toro natin guys. Oh. Oh. F1. F1 yan guys, F1. Okay, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless you all. Bye bye. Hello, good morning mga kagoti. Ayan, nakuha na pala yung dalawang kambing ng ating tropang pulis. Alagaan daw niya. Ito yung pinagbintahan natin guys, oh. Oh, ang dami. 9.5. 9.5 to guys. Kasi binigay lang natin ng 250 per kilo. Eh, nag kilo siya bawat isa ay 19. Kumikilo, tumitimbang ng 19 kilos bawat isa. Kaya all in all ay 38 kilos. Ayan. So sa 250, kumita tayo ng 9,500. Ayan. Ayan.
Yung palang binenta natin guys ay mga buntis na. Isang native at saka isang upgraded. Yan, kaya ganun lang natin kamura binigay dahil hindi naman siya yung mga F-series. Okay guys, hanggang dito na lang. God bless you all. Ayan, daming income. Masipag ka lang guys. Grind lang grind at madami tayong pera dyan. Bye-bye!